Boy Tapang, kitang-kita sa video kung paano tratuhin ang trabahador. Hindi nga inaakala ng maraming madla na ganito pala talaga ang tunay na pag-uugali ni Boy Tapang. Talagang kitang-kita pa ito sa video habang ginagawa ang bahay na ito sa kanilang trabahador. Makikita kasi na nagpapaayos sila ng bahay at ganito niya pala etrato ang kanyang mga trabahan. Matatandaan nga na sa kabila ng mga nakakakilig na ibinabahagi ni na Cherry White at Boy Tapang na videos online, ay may itinatago palang hindi magandang ugali ang isa't isa. Maraming ang isiniwalat noon si Boy Tapang sa social media tungkol sa hindi magandang ugali ni Cherry White. Samantala, ang tanging hinanakit lang ni Cherry na ibinahagi nito sa social media ay ang patungkol sa kanyang anak. Ang hiling lang daw ni Cherry White ay ang makahanap siya ng lalaki na tunay na tatanggapin ng buo ang kanyang anak. Kung matatandaan nga rin ay binatikos si Boy Tapang sa ginawa nito sa bunsong kapatid. Papasok na sana ito sa kanilang klase, ngunit biglang hindi ito pinapasok ng kanyang kuya. Ang dahilan nga ni Boy Tapang ay isasama niya ito na manghuli ng isdang uulamin nila. Hindi nga nagustuhan ng mga madla ang ginawang iyon ni Boy Tapang. Dahil mas mahalaga naman talaga ang pag-aaral ng kanyang kapatid kaysa manghuli ng isda na kayang-kaya naman sanang gawin mag-isa ni Boy Tapang. Ngunit paano naman kaya etrato ni Boy Tapang ang kanilang construction worker? Usap-usapan nga ngayon ang ginawa ni Boy Tapang sa isa sa mga worker ng kanyang pinapagawang bahay. Caption nito, nagtrabaho pa rin siya kahit birthday niya, hashtag Boy Tapang. Nalaman umano ng vlogger na birthday ng kanilang trabahan, ngunit pumasok pa rin ito para magtrabaho. Kaya naman naisipan ni Boy Tapang na isurpresa ito. Nagpabili nga si Boy Tapang ng cake at dalawang manok para ibigay sa birthday celebrant na trabahan. Kitang-kita nga ang saya sa mukha ng kanilang trabahador nang ibigay ni Boy Tapang ang kanyang munting surpresa. Mangiyak-iyak nga ang trabahan nila Boy Tapang sa surpresa na inihanda sa kanya ng vlogger. Tinawag nga ni Boy Tapang ang iba pang nagtatrabaho sa kanilang bahay, para handugan ng awitin ang kasamahan nilang nagdiriwang ng birthday. Hindi nga doon natapos ang surpresa ng binata, dahil binigyan pa niya ito ng pera na nagkakahalagang limang libong piso na cash. Makikita nga na tuluyan ng napaiyak ang trabahador nila Boy Tapang sa sobrang kasiyahan na naramdaman. Maging ang ina ni Boy Tapang ay natouch din sa ginawang kabutihan ng kanyang anak. Hindi nga maikakaila na talaga nga namang napakamatulungin ni Boy Tapang sa alam niyang paraan at sa nangangailangan. Kung mapapansin nga ay hindi itinuturing na iba ni Boy Tapang ang mga construction workers sa kanilang bahay, kaya maraming mga madla ang natuwa sa ginawang ito ng binata.